Mga kaagoy, kung may Diwata Pares nga sa Pasay City, dito naman sa pinuntahan natin, mga kaagoy, ay Mala-Anghel. Mala-Anghel na nagsiserve ng lumihan dito sa Bataan, Orani. Alam nyo ba, isa to sa mga pinagmamalaki ng mga Bataan Orani dahil sa lumihan na overload at sa sobrang sarap nito. Mula Pangasinan, dinayo natin ang bayan ng Orani dahil nga sa masarap na lumihan ni Nanay Susan. Hindi mo aakalain, mga kaagoy, sa simpleng bahay na to ay talagang dinudumog sila ng mga customer nila dahil nga sa masarap na lumi na siniserve nila dito. Kung mapapadpad daw kayo dito sa bayan ng Orani, wag na wag nyo daw lalagpasin daw tong lumihan ni Nanay Susan. Hindi daw kumpleto ang pagpasyal nyo dito kapag hindi nyo daw to natikman. Tama nga yung sinasabi nga nila, talagang marami daw silang nilalagay na toppings dito. Tulad ng homemade kikiam, atay ng baboy, karne ng baboy, lumpia, siomai, at chicharon. Sila rin pala ang gumagawa dito ng Mickey noodles nila. Sa isang kaserola nga, mga kaagoy, tinitimplahan muna nga nila itong kanilang masarap na recipe na hindi na natin masyadong ipapakita. Pero nagkaroon tayo ng chance para makita yon. At kapag lumapot na nga itong noodles nila, mga kaagoy, saka naman nila ilalagay sa napakalaki nilang lalagyanan. Sa halagang 100 pesos ay matitikman mo na ang napakasarap na lumihan ni Nanay Susan dito sa Orani. Itsura pa lang talaga, mga kaagoy, matatakam ka na talaga. At bukod doon, talagang hindi talaga tinipid sa ingredients. Ito na siguro yung pinakamasarap na matitikman kong lumihan. 6:30 pa nga lang ng umaga ay nagbubukas na nga sila dito. At nagsasara naman sila dito ng alas 9 ng gabi. Dahil umaga pa nga lang, mga kaagoy, marami na nga silang customer na pumupunta sa kanila. Ganun katindi ang lumihan ni Nanay Susan dito sa Bataan. Hinding-hindi ka na talaga malulugi sa 100, mga tol. Dahil talagang overload talaga sa mga toppings ang kanilang lumi. Sa pagbebenta nga nila ng masarap na lumi, umabot na nga sila ng 20 years. Bali sila pala si Nanay Susan na nagsiserve ng lumi na masasabi mo sa kanilang benta na panalo na dahil nga sa sobrang sarap ng lumi nila. Ganitong bentahan ng lumi ay talagang hindi ka na talaga lugi. Itsura pa lang at sa mga toppings na talagang mabubusog ka talaga. Alas 6 pa nga lang, andito na nga tong mga customer nila kumakain. At bali si Nanay Susan rin ang nagsiserve ng lumi na talagang ini-entertain lahat ng mga customer. Talagang sa 100 pesos mo, punong-puno talaga na lalagyanan ng lumi mo. Kung papansinin natin, talagang nag-e-enjoy ang mga customer habang kumakain. At sarap na sarap talaga sila sa bentang lumi ni Nanay Susan. Sila pala yung mga nakasabayan ko na galing rin palang Abra. At hindi ko ina-expect na galing pa talaga sila ng Abra dahil napakalayo nitong Orani, Bataan. Kaya kung malapit ka lang talaga sa Orani, puntahan nyo tong Nanay Susan Lumihan. Matatagpuan lang sila sa itaas ng bundok. Malapit lang sa Sinagtala. Dahil andito na nga tayo, hindi na natin palalagpasin, oras na para tikman na natin. Sa unang subo ko pa nga lang, mga kaagoy, ang benta nilang lumi ay hindi maalat. Talagang sakto lang talaga yung lasa nito, promise. Walang halong eme-eme. Para sa akin na hindi mahilig sa maalat, ay talagang sakto na to para sa akin. Ganito kasi yan, mga kaagoy, kaya hindi masyadong maalat. Meron kasi silang ibibigay na condiments kung saan ikaw ang magtitimpla kung gaano nga ba kaalat ang gusto mo sa binili mong lumi. Mula Pangasinan, Orani, Bataan, almost 3 to 4 hours ang biyahe. Talagang masasabi kong sulit ang pagpunta ko dito dahil sa benta ni Nanay Susan. Lahat ng pagod ko papunta dito ay nawala. Kung papansinin niyo, ubos na ubos nga yung aking binili. Isa lang ang masasabi ko, panalo ito, mga kaagoy.
Tara na, tikman natin ang lomi ng Bataan.